Di ba tuwing Kapaskuhan ay napakasarap pagsaluhan, lalo na yung iyong hinanda na pinaghirapan? Kaya bago magpasko, eh mag-practice na tayong gumawa ng homemade ham. Napakadali lang at napakamura ng ingredients. Kaya sa bumili ka na napakamahal, eh mas mabuti pang i-homemade na lang natin yan. Kaya, let's get it on. Meron tayo ditong isang kilong pork kasim. Ito yung part ng yobab na napakalaman. Tuyuin lang muna natin siya ng kitchen towel. Sunod ay meron tayo ditong two tablespoon ng sugar. Gagamit din tayo dito ng curing salt. Mabibili nyo ito sa Shopee. Meron din naman tayong regular salt, ground black pepper, at paprika. Haluin lang natin itong mabuti dahil ito yung ipapahid natin doon sa ating karne. So, ere na nga. Ipapahid na natin yan doon sa ating baboy. So, make sure lang na talagang uh, generous ang pagkakapahid ninyo dyan. Dahil ito yung magpapalasa sa loob at labas ng ating karne. Pag napahira na natin lahat, eh tutusukin natin yan ng kutsilyo na maliit. Ito ay para pumasok sa loob at lalong manuot yung ating ipinahid sa kanya. Sunod ay gagamit naman tayo dito ng kitchen twine. Itatali natin yung ating pork at baka kasi makawala. Eh ay, hindi, hindi. Ibig sabihin eh para siya maging firm pa rin kapag atin na itong iminarinate, yung hindi siya magiging soggy or maghihiwa-hiwalay. Kumbaga ay talagang naka-intact pa rin yung kanyang laman after ng five days na nakamarinate sa ating fridge. Kukuha naman tayo dito na isang Ziploc bag at ilalagay natin yung ating pork. Hayaan natin siya dito para lalong walang kawala ang kanyang pagkakamarinate. So make sure lang na tinanggal nyo yung hangin ng Ziploc. So ayan, ready na yan. Ilagay na natin sa fridge. Sa fridge, hindi sa freezer ha. For five days. So after five days, ay eto na. Kung gusto nyo talaga ma-achieve yung lasa ng ating ham, ay kailangan talagang five days yan na nasa fridge. Sunod yan, bago natin lutuin, kailangan natin itong hugasan. Ito ay para mawala yung mga excess salt na natira doon sa karne. Kayo ba kapag ka Pasko or bagong taon ay naghahanda ba kayo ng ham? Bumibili ba kayo nito at magkano naman ang bentahan? Paki-comment mo naman dyan.
At dahil nga naligo ang ating yobab, eh pupunasan naman natin ito ng kitchen towel. At baka kasi ginawin. Gagamit tayo dito ng turbo broiler. Ito yung luluto sa ating pork. Lulutuin natin yung ating pork sa two hundred fifty degrees for sixty minutes or isang oras. Pwede din yan isa't kalahating oras ng three hundred degree Fahrenheit. So after one hour, eh tatanggalin muna natin yung ating pork dito sa ating turbo broiler. I-rest muna natin yan at tayo gagawa muna ng ating ipapahid dun sa ating pork. Meron tayo ditong one half cup ng honey, one half cup of brown sugar, two tablespoons of soy sauce, at a pinch of cinnamon powder. So hahaluin natin hanggang sa matunaw yung ating brown sugar na nilagay dyan. Tanggalin muna natin yung tali or yung cooking twine dun sa ating baboy. Sunod ay ating hihiwain ito ng criss-cross. Ibig sabihin ay sala-salabat or sali-salisi yung ating paghiwa dito kagaya niyan. And then papahiran na natin yung ating ginawa na pangpahid dito. Ito yung magpapatamis dun sa ating ham. At kaya natin hinihiwa yan ay para lalong pumasok pa yung ating ginawang pamahid dito. Pati yung kanyang likod ay papahiran din natin. So hiniwaan din natin yan para pumasok din yung kanyang pampatamis. Then ibabalik natin siya dun sa ating turbo broiler. At pagkatapos ay papahiran ulit natin. Set natin ang one hundred seventy degrees for thirty minutes.
After thirty minutes, aahunin ulit natin yung ating pork. Ibabalik natin siya dun sa ating plato at atin ulit itong papahiran ng ating pampatamis or yung pang-base natin. Eto, last na to. Ibabalik ulit <laughs> natin siya dun sa ating turbo for another thirty minutes. Alam ko sa Paskong Pinoy, itong ham ang pinakasentro o ito siya yung pinaka-star ng Noche Buena. Kaya kung hindi ka makakabili nito, eh, mas magandang gawin nyo na lang para present ang star ng Noche Buena. So after thirty minutes, eto na talaga. Lutong-luto na yung ating homemade ham. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng homemade ham. Talaga namang umaamoy na ang Noche Buena. Lalo na kung kayo na mismo ang nagluluto nito.